Kamusta, mga idol, at welcome back sa ating channel. Ilang oras na nga lang ay magaganap na ang muling pagsalang sa ibabaw ng ring ng ating kasalukuyang WBO Global Super Bantamweight Champion, angas ng Pinas John Riel Quadro Alas Casimero, kontra sa dating kampiyon ng IBF Super Bantamweight Division na si Japanese boxer Yukinori Oguni. Magaganap na nga ang laban nila mamayang alas 4 oras sa Pilipinas, na gaganapin naman sa Ariake Arena, Tokyo, Japan. Ito nga ang unang tungtong ni Casimero sa bansang Japan at marami nga ang nagsasabing ito na nga ang mag-uumpisang hakbang para mapapalapit sa matagal na nga pong hinahunting niya na boksingero na tinaguriang halimaw ng Japan na walang iba kundi sa Naoya the Monster Inoue. Kung ang ibang Japanese fans nga lang ang masusunod at tatanungin, eh ayaw nilang itapat si Oguni sa angas ng Pinas dahil magsisilbing pagkain lamang daw ito ni Casimero. Sambit pa nga ng ilang Japanese fans na kung sakaling mapahamak nga ang Hapon sa kamay ng Pinoy, eh walang ibang dapat sisihin kundi ang Japanese promoter ni Casimero na si Masayuki Ito. Sa labang ito ay wala nga pong naniniwalang madadaig ng Hapon ang Pinoy. Kaya naman ang tanong ng karamihan, ito na nga ba ang umpisa papunta sa kinalalagyan ng halimaw na si Naoya Inoue? Hindi maikakaila na sa estado ni Casimero ngayon, eh matagal-tagal pa ang bubunuin niya para makuha ang laban kontra Naoya Inoue. Pero posible pa nga ba silang maglaban? At kung sakaling maganap nga ang labang ito, ano sa tingin mo ang mangyayari? Ano nga ba ang susunod na hakbang nitong dalawang boksingero? Alam naman natin na kasado na nga ang paparating na Undisputed Super Bantamweight Showdown sa pagitan ni Naoya Inoue at ang ating Unified Champion na si Marlon Tapales. At dito naman sa katayuan ni Casimero, ano na nga ba ang susunod na hakbang ng Treasure Boxing sa karera nitong ating kababayan na angas ng Pinas, John Riel Quadro Alas Casimero? At si Yukinori Oguni na nga ba ang magsisilbing malaking pain para mahuli na nga ang mas malaking isda na matagal na nga pong sinisilo ni John Riel Quadro Alas Casimero? At kung sakaling maglaban niya sa hinaharap itong si John Riel Quadro Alas Casimero at Naoya the Monster Inoue, eh ano sa tingin mo ang mangyayari? I-comment mo lang sa ating comment section at ating pag-uusapan yan. So hanggang dito na lamang muna tayo, mga idol. Maraming salamat sa mga tumutok. Huwag niyo po kalimutan suportahan itong ating mga videos. Please like, share, and subscribe. And please support boxing. Thank you.
Subscribe na sa Boxing Club PH.